Ano guys, kamusta kayong lahat? Ayan, lalo na sa mga friends and subscriber, and mga follower, ayan. Good, good evening dito sa America. Ayan, gusto ko lang po sanang ibigay ng opinion sa mga nakikita ko sa Facebook, ayan, na obligasyon daw ba ng anak na magbigay ng pera sa kanilang mga magulang. Ayan, ako po ay magbibigay lang din ng opinion, okay? Para sa akin ay obligasyon ko na magbigay ng tulong sa aking mga magulang. Ayan, kasi kung hindi po sa kanila, ay wala din ako dito sa sitwasyon ko na to. Lalo na po kung tayo ay maraming blessing na dumadating. Kaya po ako ay lagi ko pong iniisip ang aking mga magulang. Kaya po nung, nung bago pa lang ako dito or ano, pinagdadasal ko na sana dumating yung araw na magawa ko yung pangarap ko para sa aking mga magulang. Na magawa, mabili ko sila ng bahay at lupa. Ayan, kasi meron po kami dating lupa. Pinaghirapan yun ng papa ko na nagtatrabaho siya. Eh, nung nagka-problema po kami na na-aksidente ang papa, ay nawala po yung kanyang lupa na iniipon para sa amin. Kaya sa ang ginawa ko, pinagdasal ko na sana ay isang araw ay magawa ko na maibili ko sila ng lupa at medyo malaking bahay. Kaya po, sa totoo lang, yun po yung dasal ko. Sa, sa awa ng Diyos, natupad ko po yung pangarap na yun para sa kanila. Kasi bago po mawala ang papa ko ay stay naman siya ng medyo matagal doon sa aming bagong bahay. Ayan. Kaya po, lahat ng aking ginagawa ay inaalay ko sa aking papa at sa aking mama. <laughs> Kasi kung hindi po dahil sa kanila, ay hindi rin naman ako magiging magkakaroon ng blessing. Ayan. Kaya po, pag mabait ka sa parents, ay ibabalik din naman po din yun sa inyo ng anak nyo pagdating ng panahon. At saka po, sabi ni Lord, ay mahal natin ang ating mga magulang. Kaya po, hanggang meron pa po tayong time, pakita po natin sa ating mga magulang na mahal natin sila, suportahan natin sila sa lahat ng pangangailangan nila kasi sila po ang dahilan kung bakit po kayo sinuwerte o nandiyan sa kalagayan ngayon. Okay, thank you. Nabigay lang po ako ng konting opinion. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye. God bless you all. Bye.